Magandang araw, mga kaibigan. Ako si #WokwithLan at maligayang pagdating sa ating masinsinang talakayan ngayong hapon na ito dito sa ating channel, #WokwithLan. Kung ikaw ay isang Pilipinong gustong malaman ng tunay na laban sa ating Senado, ikaw ay nasa tamang lugar. Kaya't ihanda ang inyong kape, iyong bang brut mula sa Benguet at simulan natin ang ilang minutong paglalakbay sa makulay na mundo ng politika. Mga kababayan, alam nyo ba na pinakabagong survey mula sa Tangere ay nagpapakita ng isang kalbaryong labanan sa Senado? Tatlong pangalan ang nangunguna sa isang statistical tie na parang laban ni Pacquiao at Mayweather. Siksikan, mainit at puno ng drama. Sino-sino nga ba sila? Si Ben Tulfo, ang kapatid niyang si Representative Erwin Tulfo at ang incumbent na si Senator Bong Go. Pero teka, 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 bago tayo magmalalim, i-hit natin yan like button, i-share sa mga kaibigan, at i-subscribe na rin with notifications on. Kasi mga kaibigan, ang impormasyong ibabahagi natin ngayon ay hindi mo makikita sa simpleng chismis sa kanto. Ayon sa Tangere, na isinagawa noong April 7 hanggang 9, may 2,400 respondents na nagbigay ng kanilang opinyon. Si Ben Tulfo, mga kababayan, nangunguna sa kaunti sa 55.7%. 1% ng parang sipa ni Bruce Lee, malakas at precise, at ang kanyang lakas, ang suporta ng mga millennial at Gen Z, lalo na sa Metro Manila at Visayas. Pero teka ha, hindi nagpapahuli si Senator Bong Go sa 55.17% na parang isang underdog na biglang sumikat dahil sa Mindanao. At si Erwin Tulfo naman sa 54.42% na humuhugot sa suporta mula sa Northern at Central Luzon, lalo na sa mga senior citizens natin. Pero mga kaibigan, hindi ito simpleng laban ng porsyento. Ang survey nito na may 1.96% margin of error ay nagpapakita ng isang larawan ng electorate na nahati ngunit lubos na engaged. Ano ang ibig sabihin nito? <coughs> Excuse me po. Ang mga Pilipino ay hindi lang basta bumoboto. Sila ay nag-iisip, nag-aanalisa at hinintay ang tamang kandidato na tatayo para sa kanilang mga pangarap. Kaya naman, tanungin ko kayo, sino ang tatlong ito ang inyong iboboto? I-comment down below at pag-usapan natin.
Ngayon, mga kaibigan, lumipat tayo sa Pulse Asia na isinagawa noong March 23 hanggang 29. Dito si Senator Bong Go ang nangunguna. Solo first place, mga kababayan, sa 61.9%, isang standing ovation para kay Senator Bong Go na parang si Vilma Santos sa kanyang prime. Si Erwin Tulfo at si Senator Ronald Bato de la Rosa naman ay magkatabing magkatabi sa pangalawa at pangatlo sa 51.1% at 48.7% ayon sa pagkakasunod. Pero teka, huwag natin kalimutan ang iba pang mga pangalan na may statistical chance na manalo. Si Senator Bong Revilla na umakyat sa ikaapat na Tangere. Ikaapat sa Tangere ay nasa 5th to 11th to Pulse, sa Pulse Asia. Si Vicente Sotto III, isang veterano sa politika, ay nasa ikaapat din. Mga kaibigan, huwag nating maliitin ang mga tulad ni Pia Cayetano, Lito Lapid at maging si Manny Pacquiao na kahit bumaba sa kaila 11 sa Tangere ay nasa 8 to 16 pa rin sa Pulse Asia. Anong masasabi natin dito? Ang laban sa Senado ay parang isang chess game. Kailangan ng diskarte, pasensya at tamang galaw. Ngayon, pag-uusapan natin ang mas malalim na dynamics. Sa Tangere, makikita natin na ang mga suporta ay nagbabago depende sa rehiyon at henerasyon. Si Ben Tulfo, halimbawa, ay malakas sa Metro Manila at Visayas dahil sa mga kabataan. Si Bong Go naman ay hinintay ng Mindanao na parang isang superhero. At si Erwin Tulfo, ang lakas niya sa Northern at Central Luzon ay parang isang matibay na puno na hindi natitinag ng bagyo. Pero teka, mga kaibigan, hindi lang ito tungkol sa mga numero. Ang mga botante ngayon ay may iba't ibang hinintay. Ang mga kabataan ay naghihintay ng pagbabago. Ang mga senior citizens ay naghihintay ng katatagan. At sa gitna ng lahat ng ito, ang mga rehiyon tulad ng Calabarzon, NCR at Mindanao ay may kanya-kanyang kwento. Halimbawa, si Senator Francis Tolentino na umakyat sa 11 to 17 ay suportado sa Calabarzon at NCR. At si Representative Rodante Marcoleta, ang kanyang suporta ay mula sa Mindanao at Iglesia ni Cristo, ay parang isang silent but deadly na galaw sa politika. Kaya tanungin ko kayo, ano ang hinintay ng inyong rehiyon? Anong mahalaga sa inyong komunidad? I-share natin yan sa comments at pag-usapan natin ang tunay na pulso ng bayan. Hindi rin natin dapat kalimutan ang party list system, mga kaibigan. Ayon sa Pulse Asia, 99% ng mga Pilipino ay alam ang tungkol dito. Siyempre naman, dahil ang mga party list ay ang boses ng mga marginalized, sa 155 party list groups, 45 ang may tsansang manalo ng upuan. At ang nangunguna, ang Tingog. Wow! CIS, wow! Duterte Youth.
PPP at 4Ps na parang mga Avengers ng party list world. Pero teka, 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 may isang interesanteng punto dito. Sa survey, 38% ng mga botante ang may kumpletong slate ng 12 na kandidato. Sa average, 9 na kandidato ang binabanggit at ang median ay 10. Anong ibig sabihin nito? Ang mga Pilipino ay maingat sa kanilang boto. Hindi sila basta-basta pumipili, kaya sa mga kandidato dyan, magpakita kayo ng tunay na serbisyo. Dahil ang mga mata ng botante ay parang hawkeye, laging nakabantay. Mga kaibigan, pagkatapos ng ilang mga minutong paglalakbay, ano ang natutunan natin? Ang laban sa Senado ay hindi lang tungkol sa mga pangalan o porsyento. Ito ay tungkol sa mga pangarap, hinintay at kwento ng bawat Pilipino. Kaya't habang papalapit ang Mayo 2025, maging aktibo tayo, mag-research, magtanong at higit sa lahat, bumoto ng may puso at isip. Kung nagustuhan nyo ang talakayang ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. I-hit na yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos. At mga kailangan, kung may gusto kayong pag-usapan tungkol sa politika o anumang issue, i-comment down below at sasagutin natin yan sa susunod nating episode. Hanggang sa muli, mga kababayan, ako si #WokwithLan, nagpapaalam, ngunit hindi nagpapaalam sa laban para sa katotohanan. Mag-ingat kayong lahat at magkita-kita tayo ulit dito sa #WokwithLan.